Laki.
Dami po mga kasupot.
Ang dami. Wow. Ayun, may alimango.
Ang daming huli ni kasupot.
Kasupot.
Di nga. Ah, lakas nga.
Ito po janitor, hindi na.
Hindi na, hindi na.
Ano? Tapon pa.
Ilagay mo doon sa kabila.
Ayun na. Dito na tayo. Ang okay.
Ayun na, may dala pang bag. Ano kaya, bato?
Opo.
Walang joke ah.
Dapat ito na lang ang pinangbala mo.
Daming-dami yata niyan.
Kunti lang po. Isang ano lang. Wala ka.
Sige nga, tira mo nga. Marunong ka naman.
Sabi mo.
Ayan, titira po si Bakute.
Ay, no, daming ibon.
Tingnan mo kung abot doon sa ano, niyog. Bilis.
Banatin mo na sobra.
Abutan na tayo ng ulan. Yo, may tikling. Pwede yun hulihin, tikling. Hindi nga.
Tama ka huli.
Hindi nga. Ah, lakas nga. Pwede na patuloy yan eh. Parang ang dami eh.
Oh.
Luluksuhan. Magalaw. Ayan ah.
Ay, tumalo.
Huwag anak magtitira ito. Hapon na, paghapon. Hello po mga kasupot. Parang ang daming huli kasupot.
Yun, ang dami.
Uy! Natalon!
Sabi ko Derek dyan. Tatardo ako.
Ang dami.
Dami yata. Ang daan eh.
Tilapia.
Ay mga kasupot, mabigat po mga kasupot.
Ayun, tumalon ang laki.
Ang dami po mga kasupot.
Ang dami. Wow. Ayun, may maliliit. Ang dami.
Ang dami po.
Ang dami maliliit.
Ay!
Ay, ang dami.
Ang dami!
Party, party.
Ay, ang dami! Ang lalaki! Kasupot. Woo! Ang dami po, jackpot. <laughs> Ang daming huli ni kasupot.
Ay, yung alimango. Kasupot. Kasupot.
Aba, ay supot pa kayong dalawa eh. Sabi ni Totoy, kasupot daw.
Ayun, oh, ang laki.
Paabot Kuya Derek na sako.
Ang laki.
Sako Kuya Derek.
Ang laki, oh. Ang dami. Alay.
Ala, binukod nyo ga.
Janitor. Tayo tagal dito ko. Ito po, Ito, hindi na.
Hindi na, huwag na.
Ano? Tapon na.
Ilagay mo doon sa kabila.
Tapon na.
Doon sa kabila sa ako, anak pala. Pwedeng na. Pwede rin sarduha mo yan. Baka lumangoy dyan.
Dali. Ang lalaki.
Marami malaki, anak. Nasa loob na. Ano na pa?
Marami pa, sobra. Ito na yung mga maliliit na.
Anak, huwag mahawa ka sa buntot. Baka.
Kasi yung maliliit, ito na lang.
Nadali yata ako na.
Ito pa, hindi na makal.
Oh.
Baka mamatay yung maliliit.
Ngayon lang tatay na karami na huli. Laging bukya.
Sayang na anuhan sana.
Nilipat po namin. Kaya ano, ang tagal namin ano. Wait anak, baka madali ka ng mga paligpig. Huwag kang dumikit sa sako.